Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Kahit na nga itong si Rigor ang siyang totoong nagligtas dito nga kay Mayor Alberto Guerrero, ngunit hindi pa rin siya pinaniwalaan ng kanyang mga kasamahang dating pulis, lalong-lalo na nga ang bagong hepe dahil nga mainit na mainit nga ang dugo ng hepe ng mga kapulisan dito nga kay Rigor Dimagiba dahil nga sa ginawa niyang pangbugbog dito nga kay General Pacheco, kung kaya't ngayon ay kahit nga ano ang paliwanag niya ay hindi nga siya pinapakinggan, lalong-lalo na nga ng kanilang dating hepe. At ngayon ay nagkaingilan pa silang dalawa, kung kaya't ngayon itong si Rigor ay maipapasok nga sa loob ng kulungan katulad nga ng ginawa niya kay Santino, kay Marites at kay Tanggol. Ngayon naman ay mismong si Rigor Dimagiba ang siyang maipapasok sa loob nga ng kulungan, habang ito namang si Mayor Alberto Guerrero ay inaayos niya kung papaano nga niya matutulungan at maisasalba rin ito ngang si Rigor Dimagiba sa pagtulong sa kanya. At dito ay nasabi nga nitong si Mayor kay Hepe na bakit daw pinusasan itong ang taong nagligtas sa kanyang buhay na kung hindi sa kanya baka ngayon ay sumakabilang buhay na siya, habang hinahanap naman ni Mayor Alberto ang kanyang ate Olivia at walang kaalam-alam nga itong si Mayor Alberto Guerrero na ang kanyang palang ate Olivia ang siyang nasa likod ng krimeng ito at ng pagtangkang pagpatay dito nga kay Mayor Alberto Guerrero dahil nga sa kanyang paghahangad na maging isa siyang mayora, dahil ito rin ang utos ng kanyang isa sa mga tauhan at siya nga ang nag-advise dito nga kay Mayor Olivia na mas magandang bago mag-eleksyon ay tapusin na ang buhay nitong si Mayor Alberto Guerrero para nga maranasan din ni Mayor Olivia ang siyang maging mayora, at siya ngayon ang tatakbo sana bilang isang mayora. Ngunit hindi nga ito mangyayari dahil pumalpak ang kanilang plano sa tangkang pagpatay at pagtapos ng buhay nito ngang si Mayor Alberto Guerrero. Kaya guys, napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!